Bagong balita ngayon, allowed na ang mga sibilyan sa Pilipinas ano, na magkaroon ng baril. Semi-automatic. Ibig sabihin yan, M14 o M14 Armalite na semi-automatic ha, hindi yung automatic. Yung mano-mano ang pag pitik ng gatilyo. Hindi yung isang pitik ng gatilyo ay rarat-rat na, no. So, yan ngayon ang bagong balita na pinayagan na raw ito ng gobyerno natin, no? Na approval din ng PNP, no? Na pwedeng magkaroon ng bawat sibilyan. Pero ang isang katanungan diyan ay siyempre dadaan sa proseso yan, magpaparehistro ka, kailangan mo parehistro. Ang tanong diyan, pwede naman talaga sabihin niya na pwede na eh, no? Pero yung ano, yung pagparehistro mo ba ay ma-approve ka? So dadaan pa rin sa proseso. Dadaan ka pa rin sa butas ng karayom niyan. Depende na kung may mga kakilala ka siguro. 'Di ba? Makakakuha ka niyan. Ang problema diyan ano, kung irresponsable ang magkakaroon nito. Ayan ang magiging problema ng PNP. Ang sabi naman ng kapulisan ay hihigpitan nila ang mga abusado. So baka pagka naging abusado ka, eh, pwede nilang kumpiskahin at i-cancel ang lisensya ng firearms mo, ano. So kung responsable ka, no, hindi ka yung aastang siga-siga sa mga kalsada, 'di ba maraming nangyaring ganon, yung mga road rage, may mga dalang baril. So kung hindi ka ganon, maaaring maaprubahan ka sa iyong application para dun sa pagkuha ng lisensya. Pero ang tindi M14, semi-automatic, magkaroon ka nun kung hindi ka lang ano, hindi ka lang, kung wala kang record na siga ka sa mga kalsada at sa inyong lugar. So for protection siguro 'yan.
Pwede na!
So hindi natin alam kung magiging epektibo ba ang pagbigay ng approval para sa mga sibilyan tungkol dito. Hindi natin alam kung anong purpose nito. Maaaring marami bang nagreklamo na kasi medyo tumataas ang krimen sa atin, ano? So maaring isang dahilan ito para payagan ng magkaroon ang mga sibilyan ng ano, ng firearms. Pero siyempre, no, wag lang gamitin sa kalokohan, sa kasigaan. O yan ngayon ang bagong balita, ano, na napakinggan natin at napanood natin, na pwede nang magkaroon ng semi-automatic ang mga sibilyan sa Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.